Okay guys, welcome sa ating YouTube channel. It's me, Tayco TV. And for today's video, ang ating content ay kung paano magload ng satlite. Bago natin simulan guys, so kailangan natin na ang ating SIM card ay activated ng TPC. Ang gagamitin natin pang load ay yung itong keypad cellphone. Okay guys, ito yung aking SIM card loader number, yung SIM card na ginagamit ko. Then bibili tayo ng kanyang PIN, yung SAT99. Okay guys, so SAT99 yung ilo-load natin sa satlite. Then ito, meron siyang tipid tips para iwas charge po tayo sa ating pag-load sa ating mga satlite box o mga digital box like GSAT, satlite, tsaka Cignal. Ang SIM card na to ay kaya niyang i-load yung sa tatlong box, digital box na satlite, Cignal, tsaka GSAT. Okay, so ang una natin gagawin, pupunta tayo sa right message. So itatype natin itong SIM card loader. So yung SIM card loader nitong keypad phone.
Siyempre, kailangan natin ng load balance na 100 plus.
Yun yung number, tapos lagyan natin ng space. Then type natin yung SAT99. Ayan. So bago natin i-send, check natin kung tama yung number na in-enter natin, yung kanyang SIM card number. 3868192. Okay, so send na natin sa 8724. Okay, so hintayin lang natin yung kanyang reply. Yan, send na natin. Nga pala guys, nag-activate din kami ng mga SIM card kahit malayo po kayo. Payment via GCash. Kahit malayo kayo, pwede naming i-activate ang inyong mga SIM card para pwede rin ninyong gamitin pang load all network at sa mga digital box. Okay, so i-check na natin yung inbox. Okay, ang nakalagay dito sa ating inbox ay SAT99. Ito yung kanyang PIN. Ayan guys, yung kanyang PIN, yun yung mahaba. So ang gagawin natin, sulat na lang natin dito sa papel kasi mamaya i-re-retype po natin ito para ipasok natin sa kanyang satlite box. Ayan, ito yung kanyang satlite box. Yung first step natin kanina, so bumili tayo ng kanyang PIN, yung satlite 99. Then yung second step, i-type na natin itong satlite. So satlite.
Ayan. Satlite space yung kanyang pin. Okay guys, yung binili kanina natin na pin, ayan yung na-receive natin sa inbox. So ita-type natin yan. 231 00 72 8 4 9 5 1 0 3. So bago natin i-send guys, so kailangan natin i-check muna yung kanyang pin. So kasi sa isang number lang to, hindi na yan papasok sa ating digital box. Na-type na natin yung kanyang pin, space, yung account number. Ayan guys, yung account number ng box. Yung satlite box. Okay, so kailangan natin i-double check ulit. Ayan, so na-type na natin. Satlite, space, yung pin, space, yung account. Tapos send natin ito sa 5353. Ayan. So may receive na naman tayong reply. Your load request has been confirmed. Account number will be loaded with satlite regular 99. Ayan guys, yan yung kanyang reply. So ibig sabihin na ipasok na yung load ng satlite box. So hintayin nyo na lang na papasok or maglo-loading yung kanyang mga signal or channels. Siya nga pala guys, so huwag niyong kalimutan na every transaction pala ng 5353, meron itong bayad na 1 peso. So charge na 1 peso. Regular load yan. So kailangan natin ng regular load yung ating SIM card na gagamitin. Okay guys, so ang SIM card na to ay activated by TPC. Okay guys, so para makatipid kayo sa mga load ng mga digital box, ito guys, pwede kayong magpa-activate ng inyong SIM card. So all network na rin to, pwede niyang i-load. Sun, Smart, Dito, tsaka Globe, TM, yan, pwede yan, all network, tsaka yung mga digital box. So yun lang guys. Don't forget to subscribe at i-click na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago nating mga videos. At pwede rin kayong mag-comment kung meron kayong mga katanungan sa ating video.